When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
Yun, good morning mga kalok. So, <clears throat> late na rin nagising <clears throat> dahil napasarap sa tulog at naka 2 bottles din kagabi. So, ito, maganda naman ang klima kung tutuusin. Medyo maulap nga lang at what to expect, diba? Siyempre kung nasan yung sunrise, ay kung nasan ang sunset, wala kang sunrise. <laughs> So, ganito lang ang makikita natin. So kung mapapansin nyo, napakalinaw ng dagat. Dahil walang alon, hindi umaabot dito yung alon. So walang current dun sa ilalim. Hindi nabubulabog yung mga buhangin. Ang lakas ng alon pero binabasag niya na agad dun sa may breakwater. Kasi parang yung ilalim nito, para siyang platform or yung may rock formation <laughs> na patag. Kaya hindi ganong umaabot dito yung tubig eh. Dun pa lang nababasag na. Kasi parang ang lumalabas dyan may cliff. Para bang may bangin. Hanggang dun lang halos.
You and I, we got it. Oh, we don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.
So yan na mga kalok. So ngayon, iikot kami. At susubukan namin pumunta sa Enchanted Cave.
Ayan. Okay, go. Dug, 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 dug. Rough road.
You and I, we got it. Oh, we don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather Storm.
So, nandito na kami ngayon sa Enchanted Cave dito sa may Bolinao. So, ang entrance fee is 200 pesos kung hindi ka magsiswimming, pero kung magsiswimming ka is 250. So, yun, di ba? So, pero as of now kami, titingin-tingin lang at di naman maliligo. Ayan. So, ito meron pala sila ditong miniature kung ang itsura nung mismong Enchanted Cave. So, ayan, ito yung mismong itsura niya. Ayan. So, ayan na, nasa loob na kami ngayon ng Enchanted Cave. Dito sa mismo vicinity pala.
Vicinity pala.
<laughs> Ayan. And then, sabi ni Kuya, lagpasan lang daw namin yung unang hagdan na yon, tapos kakaliwa.
Hagdan.
Kasi,
Very solemn yung place.
oh, ayan yan.
Kaya lang hindi na daw sila nagpapa-overnight.
Bakit?
Simula nung nag-pandemic.
Okay, thank you.
Thank you.
So yun na, bawat station meron mag-a-assist. So hindi tayo maliligaw dito at <laughs> hindi ka kung saan saan mapupunta.
Which is yung iniisip ko kanina.
Yan. So meron na rin pala ditong restaurant. Yan, merong kusina sa Weba. Sa kuweba, sorry. Yan. Yan, morning. Yan, oh. So pag nagutom tayo, alam natin kung saan tayo babalik. <laughs> Yan, di yan. Yeah. So ito yung coral rock limestone fossil clams. Yan, no. So ito yun.
Ah, pwede magduyan, no?
So yun, ito yung mga coral fossils. So iniisip ko talaga kung paano siya napunta dito. So ang nasa utak ko lang ay baka dati nandito yung water level ng dagat. Kaya nandito yung fossils.
Sir, good morning, sir.
<laughs> Sir, question lang. Paano napunta dito yung mga fossils na? Dinala ba dito or...
Hindi sir. Bali, dito lang sir, naka-emblem na po lahat ng mga bato na yan, sir. Bali, 10 million years sir, lubog siya dati sa ano sir, sa tubig.
So tama nga yung hinala ko. So yun nga, tama yung hinala ko na long time ago na lubog to. Lubog ang Bolinao. So ibig sabihin, ay hindi ibig sabihin, kaya merong mga coral fossils dito sa lugar na to. Diba? Isipin mo, napaka tagal na panahon. Diba? Napaka grabe yung binaba ng water level. So yan, so coral fossils yan.
Ayan, may mga gears pagpapasok sa cave.
Baba kayo ng cave, sir.
Kasama ba to pag ano? Oh.
Ito lang po kayo.
So yan, mag-gear up muna tayo. <laughs> Oh, let's go.
Yun na, diretso ulit.
So meron tayong safety helmet.
May kasama pa itong mga 10:30 natin, sir.
Ayan. So dun sa mga merong yung mga maliligo, yung mga naka-blue na sticker or wristband, sila yung mga maliligo. Pero tayo, hindi. Kaya ganito lang. <laughs> Ayan. So ayan, to cave. Ito na siya. <laughs> Ayan, natatawa pa siya. Muntik na daw kasi siyang madapa. Ayan. Wash your step, use handrail all the time. Ayan.
Okay.
Oh, ito na yung cave.
Uy, dire-diretso yun. Huwag ganun.
Ayan. Tayong konti dahil <laughs> matangkad ako.
Gusto mong iharap naman ng konti yung camera mo.
Ayan. <laughs> And
Okay, let's do it.
so, ilang step pa lang, ganyan na yung view. <laughs> Yes.
Yeah.
Ayan. So, since hindi maliligo, so dito lang tayo, titignan lang natin sila. Ayan yung itsura mismo. So, ayan si Kuya. So, in-explain sa atin ni Kuya once na nag high tide, so merong water level dyan na nagbi-mix na rin yung salt water to fresh water. Pero as of now, since low tide, mas lamang yung fresh water. Ayan. Kaya, ang happy nila. <laughs> Papanik na kami. And then, yun nga, kumbaga, medyo mainit. So, sabi nga ni Kuya, pag konti lang yung tao dito, or konti lang yung guests, one to sawa. Pero pag ganito, medyo may karamihan na, 30 minutes per group. So, wala namang ibang daan. So, papanik tayo ulit sa daan na to. Ko is Crystal Cave ng Baguio. Ay, aray. Ayan na nga, di ba? Nauntog ako. Buti na lang naka hard shell ako. Putik. Kundi malamang biyak ang ulo ko nun. Yan. Yung misis ko, nauntog na nga ako. Tuwan-tuwa pa.
So, after namin mag-cave, dito naman tayo sa View Deck. Ayan, papanik tayo ngayon sa View Deck. Siyempre, nandito naman na tayo. Bakit hindi pa natin sulitin, di ba? At yun nga. Opya. Ayan o, mami. <laughs> So, andito tayo ngayon sa View Deck. So, dito kahit wala na tayong drone, okay lang. Dahil, eto na. <laughs> Top view, aerial view, lahat ng view nandito. <laughs> So kung mapapansin nyo, kung ganitong kataas itong view deck na to, at yung inakyat natin kaninang mga pinadadaanan tayong mga coral fossils. So ibig sabihin, yung tubig na yon, yung dagat na yon nandito dati. Diba? Ganong kataas, ganong kalalim ang binaba ng dagat. Hi, mami. <laughs> So ngayon na, pa-exit na tayo. So dito tayo dadaan. Ayan. So ito yung balete, sabi ni Kuya <laughs> kanina sa taas. So ayan, papunta daw sa swimming pool. Pero hindi naman kami magsiswimming. <laughs> Ayan, tsaka kakain na rin. Ayan, gugutom na rin ako. So ito yung mismong view, napakaganda talaga. So ngayon, pupunta naman tayo ngayon sa treehouse. Ayan, ayan, nakalagay dito treehouse. <laughs> Ayan. Oh, tama. <laughs> So ito yung entrance. Ayan, makikita nyo, andyan yung mga sasakyan, no? So ayan, treehouse. Whew. So ito yung entrance. So yan yung view.